Ito na naman, oh.
Hindi, gusto mo to?
Oh, ano naman gagawin nyo?
Gusto mo pulutan to?
Pulutan?
Doritos.
Wala problema, pre, kung magpapainom ka, pare.
Eh, share, share.
Share, share tayo.
Ah, sige ba?
Tanglaw.
Pampatulog, no?
Oo.
Tanglaw.
Okay, sige. Oh, ano bibili natin, pare?
Dito pa, pwede pa pumili ng alak. Pangalan.
Ikaw yung pumili ng alak, pare.
Ah, bibili ng alak, wala akong pambili.
Ikaw lang yung pipili.
Mag-classic ka na lang.
Ayan yung dalawa.
Mura pa, makakatatlo ka pa.
Dalawa lang po, pre. Ano ang iinumin nyo?
Ayun naman.
Yan ka na naman, pre. Ano, puro
Taiwan beer.
Classic.
Classic.
Ah, tatagay tayo.
Oo, tatagay tayo.
Wala akong baso.
Sige, ubusin na natin ito, pare. Pampatulog.
Oo. Ano ba gagawin natin?
Dito ka sa Red Store, nangungulangot ka pa. Ano yung pinagagawa mo, pre?
Eh, Pilipino tayo eh. <clears throat> Maano yung sikmura ko?
Megs, huwag mong ubusin, pre, ha? Pampatulog lang, ha? Baka mamaya ubusin mo yan.
Tulog lang. Tutulog lang natin.
Sunod simbahan namin.
Ano yung sa'yo dyan?
Yan ay lang sa akin, pare.
Sunod simbahan.
Mahal to.
Classic na lang mo.
Classic na lahat. Pwede na to, no?
Sabi ko, huwag mong ubusin, pre.
Nagaya kang mag-inom, 100 lang yung pera mo.
Huwag mong ipagkalat, pre.
Ay, opelay. Ay, mabayaran ito pulutan ha. Bukas pare.
Ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o. Binubuksan na, oh.
Yun o, isang ano na o.
Ang pulutan natin, pare.
Pulutan, siomay, itlog.
Ayun, oh. Lupit talaga ni Jan.
Ay, wala, may na. Dapat may tang ano. Ano ba?
Oh, Migs, Migs. Ang tirador ng beer. Ayun, oh. Lupit mo talaga, kaibigan.
Lupe. <laughs>
Di ba talaga, kaibigan?
Ayun, oh. Pulutan namin.
Oh, yung Doritos, pre.
Ayun, oh.
Ito.
Saka yan. Saka may Doritos pa kami. Ayun, oh. Ah, shot tayo, shot.
At siya.
Shot tayo, pampatulog. Shot.
Sumisikip ang dibdib ko.
Tagpa niya siya, di ba?
Kulang.
Init, pare. Diyan, set up mo na yung sounds natin.
Ano sauce natin? Relax ka lang.
Yun, shot muna kami, pampatulog. Walang pasok bukas. Pampatulog.